Love, sorry ah. Totoo niyan, hiyang-hiya ako sa'yo. Pati sa pamilya mo. Sorry kung hindi ko na-control si Lola kagabi. Sorry din sa mga masasakit niyang sinabi.
Kaya naman kita patawarin, Joaquin. Pero di pa rin kasi maayos ang lahat eh.
Bakit? Ayaw mo na ba? Hindi mo na ba ako mahal?
Alam mo, Joaquin, ikaw lang ang lalaking minahal ko. Pero kasi mahal ko din ang pamilya ko. Hindi ako papayag na tratuhin sila ng ganun lang ng ibang tao. Lalo na si Daddy, Joaquin. Ayokong minamaliit siya. Walang karapatan ang sino man na ganunin sila.
Aayusin ko to. Kakausapin ko si Lola. Bigyan mo lang ako ng panahon para makumbinsi ko siya.
Kaya pa bang ayusin? Kasi iba to eh. Yung lola mo, sanay siya na siya'y nasusunod. Na sumusunod ka lang sa kanya, ganun. Pero ako, iba ako. Paano kung lagi kaming magkasalungat? Ikaw lang ang mahihirapan, Joaquin.
Love, hindi magiging mahirap para sa akin. Dahil alam ko naman kung sino yung pipiliin ko eh. Ikaw. Sa kabila ng lahat na nangyari, hindi pa rin nagbabago yung nararamdaman ko. Sana ikaw din.